Kunin muna natin sa freezer ang frozen pinangat. By the way pala guys, itong pinangat ay bigay lang sa amin. Malayo pa ang pinanggalingan nito. Ito talaga ay authentic na pinangat. Kaya napakasarap nito, hindi tinipid sa gata. Nagpakulo na pala ako ng tubig kanina. So ngayon, ilagay na natin ang frozen na pinangat. I-steam lang natin. After twenty minutes sa katamtamang apoy, eto na. Malambot na ang ating ininit na pinangat. Okay guys, napalamig ko na pala yan, kaya kahit hinawakan ko ay malamig na. Hindi na siya mainit. Ayan, buksan na natin ang ininit na pinangat. Wow, kita naman talaga napakasarap nitong pinangat. Ayan no, nagmamantika pa siya. Special pinangat kasi to eh. Sarap niya talaga, promise. Nako, mapaparami na naman ako ng kain nito. Sira na naman ang diet ko, no. Yun no. Tikman na natin ang pinangat, authentic pinangat, or special pinangat. Ayan no. Magata talaga siya. Hindi tinipid. Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Bye!